Oh, guys, lakad mode tayo. Katanghalian. Para ano, exercise sa tanghali, guys. <laughs> Maglakad tayo. Kasi isang buwan na ako sa bahay, guys. Hindi ako makaalis. Ngayon lang ako nakalabas. Kaya lakad-lakad tayo dito. Pasyal tayo sandali, guys. Sama kayo. Samahan niyo ako mamasyal sa kainitan. Ito ang aking nilalakaran palagi, guys, eh. Hindi ako nag-tricycle kasi sayang ang tricycle, kaya naman lakarin. Sayang ang pamasahe, guys. Nanay niyong matipid. Kailangan magtipid-tipid. Na guys. Thank you for watching, my pusa. Thank you for watching. Maglalakad lang ako. Salamat po. Bye-bye.